Sa kanyang walong taong gulang na anak sa Rizal at pamamaril ng isang tatay sa nakaaway na kalaro ng kanyang anak sa Navotas. Kausapin natin si D S W D spokesperson Asec Irene Dumlao. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Magandang umaga, Raffy. Magandang umaga din po sa sumusubaybay.
Op, opo, ano po ba yung pamantayan ng D S W D pagdating sa pagdidisiplina sa mga bata at uh, kailan maituturing na isa na itong uri ng child abuse?
Well, uh, Raffy, of course, yung sa D S W D, yung pagdidisiplina kasi ay paggamit ng mga respectful and non-violent na mga methods para maturuan yung mga bata to behave accordingly. Meron tayong uh, pagtitiyak na merong safe environment. Dapat na i-explain sa mga bata yung consequences ng kanilang mga actions. Ano, dapat inirespeto din natin yung mga bata dahil may mga karapatan din po sila. Kapag po ginagamitan na natin ng abuse, pananakit, uh, of course, meron na tayong uh, uh, batas na umiiral hinggil nga po sa pagpoprotekta sa mga bata. That's uh, Republic Act seventy-six ten, uh, na kung saan binibigyan nga natin doon ng proteksyon yung mga bata na nakakaranas ng pang-aabuso.
At hindi na po ito physical abuse, hindi ho ba may verbal abuse ding uh, tinatawag?
Tama ka dyan, Raffy. Hindi lamang po yung physical abuse, but yun ding mga pananalita na nakakasakit, nakakadegrade doon sa dignidad ng isang individual, lalong-lalo na po ng bata.
Mm-hmm. Kung sakaling may masaksihan pong insidente ng pananakit sa bata, ano ba'y dapat maging uh, tugon o approach sa naturang sitwasyon? Dapat bang i-upload ito sa social media or i-report agad sa uh, mga otoridad?
Dapat po ipagpaalam agad sa mga otoridad. Sa bawat barangay, uh, Raffy, meron tayong Barangay Council for the Protection of Children. Dapat po uh, ni-engage natin agad po sila at hindi po natin, ano, iniiwasan natin na sana ma-post sa social media, maging viral, because uh, ito ay uh, isang impormasyon na sensitibo at uh, pag binalikan niya ng bata kapag siya ay lumaki na, uh, magiging ano to eh, magiging uh, dahilan pa para hindi siya maka-fully recover from this experience.
Mm-hmm.
So again, i-report po natin sa mga kinauukulan, lalong-lalo na po sa Barangay Council for the Protection of Children.
Anong intervention naman po ang gagawin ng D S W D sa mga insidente ng ganito, ng child abuse, both dun sa mga magulang, sa akusado at dun sa biktima?
Well, uh, sa kaso na ito, Raffy, sapagkat uh, sinabi na na nga ng uh, Philippine National Police that they will be turned overing the child to the D S W D, sa atin po, dadalhin natin sa ating center. Of course, this, this is in close coordination with the local Social Welfare Development Office. Dadalhin po natin sa ating center for protective custody and uh, i-assess din natin kung meron bang nearest kin na maaring mag-alaga doon sa bata. Because laging sinasabi ng D S W D, it is for the best interest of the child na mag-grow, mag-develop siya sa piling ng kanyang pamilya. So kung hindi po maibigay ng immediate family yung pong nurturing environment, titignan po natin yung nearest kin. Kung wala naman po, doon po sa ating pong mga residential uh, care centers.
Mm-hmm. Well, patuloy pa kami magfa-follow up sa kasong ito. Ah, pagdating naman po sa sinasabing away bata, isang kaso kasi yung uh, nasaksihan natin kanina kung saan uh, nakialam yung magulang at nabaril yung isa sa mga kalaro ng uh, kanyang nakaaway na, uh, nakaaway ng kanyang anak. Paano po ba dapat mamagitan yung mga magulang at yung angkop na pagdidisiplina?
Yes, uh, Raffy, meron tayong tinatawag na, ano, na uh, pag-build ng uh, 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 positive behavior ng isang bata. In fact, uh, itinuturo natin ito sa mga magulang uh, through our parent uh, effectiveness sessions. Uh, nakikipag-ugnayan tayo, no, sa mga lokal na pamahalaan, particularly the local social welfare uh, ad, uh, officers para makakonduct nga ng mga P E S. Dito, tinuturuan po natin yung mga magulang papaano po igagalang, intindihin yung pong behavior ng kanila pang mga anak para mag-guide din po nila yung kanilang mga anak uh, para sa pakikipag-deal sa uh, kanila pong mga kalaro at uh, turuan din po, no, ng uh, tamang uh, behavior.
Mm-hmm. Kasama po ba sa positive parenting yung uh, dapat kapag may ganitong insidente, yung magulang ang uh, uh, kumprontahin ng uh, kapwa magulang at hindi yung mismong kalaro?
Uh, of course, uh, kasama kasi sa dun sa parenting effectiveness session yung pong pagka-guide nga ng mga magulang, mga caregivers doon kasi sa, sa kanilang pong mga anak para alam din nila paano makideal nga sa kanilang pong mga kalaro at mga kaibigan.
Mm-hmm. Well, of course, talagang uh, yung uh, uh, basis talaga dito kung ano yung kanilang uh, uh, natutunan, <laughs> hindi yung nung, ka, nung sila na pinapalaki pa lamang. Uh, samantalin ko na rin po ang pagkakataon na papalapit na itong midterm election. Uh, paano po matitiyak na hindi magagamit yung mga proyekto ng uh, D S W D sa kampanya po ng ilang uh, politiko?
Well, Raffy, of course, may mga existing uh, guidelines ang uh, D S W D for the various programs and services that it is implementing. So sa pamamagitan po ng uh, pagsunod natin sa ating pong mga panuntunan, makakatiyak tayo that uh, our programs and services will be safeguarded from any forms of um, political interferences, lalong-lalo na sa panahon po na ito.
Mm-hmm.
Tinitiyak ng D S W D na sumasailalim sa matinding verifikasyon, assessment ng ating mga social workers, yung pong mga clients o beneficiaries na uh, lumalapit po sa ating pong ahensya. Tinitiyak din po natin, ito naman ay batay din sa ating guidelines, na lahat ng mga requirements ay naisusumite. And gagayon din po, uh, tinitiyak na uh, ang mga D S W D personnel lamang po ang nag-i-implement o namamahagi ng tulong dun sa ating pong mga clients. So again, nasa mga patakaran po natin, nasa mga pulisiya po natin, yung mga proseso na dapat pong sundin sa implementasyon ng mga programa.
At kahit siguro tumulong yung politiko sa pag-contact sa D S W D at pagtulong sa kanilang uh, uh, pagproseso ng papeles, dapat sa D S W D sila magpasalamat at hindi doon sa politiko.
Yes, Raffy. In fact, that's one of the information that we are sharing to our clients and beneficiaries, na ito pong tulong na ibinabahagi ng ating pong departamento ay galing po sa national government at ito po ay kanilang pong karapatan, pribilehiyo, benepisyo mula po sa ating pong pamahalaan.
Maraming salamat po sa oras na binahagi nyo sa Balitanghali.
Maraming salamat.
Si D S W D spokesperson Asec Irene Dumlao.